One of the reasons why hindi nakakapag-ipon ang mga Pilipino eh.
Mm.
Lalo na ngayon, marami tayong tinatawag na nasa gitna nung, nung, nung sandwich generation. Ang situation nila ganito. Inaalagaan nila yung mga magulang nila, pero may pamilya na rin silang kailangan alagaan.
Mm.
So nakasandwich sila sa gitna.
Mm.
Di ba? Dati kasi, kung ang mga magulang mo nakapag-ipon, nakapag-invest, hindi na sila dependent sa'yo. Pero karamihan po ng mga Pilipino, ang ginawang retirement plan, anak. <laughs> Di ba? Paaral ako ng anak, damihan ko ang anak ko, pagtanda ko, aalagaan ako. So, umaasa sila. Doon naman sa pamilya, syempre, magkakaasawa at anak ka, magkakaroon ka ng sariling pamilya, syempre, alagaan mo yung pamilya mo. Kaya sandwich generation sila. Ipit sila sa gitna. And feeling nila, nagkakaroon ng tinatawag na toxic dependency. Yung sinabi mo kanina.
Mm.
Toxic dependency kasi wala kang magagawa eh. Kailangan ng tulong, tinulungan mo. Number one, appreciation. Pag una kang nagbigay ng tulong, masaya pa sila. Di ba? They are thankful, they are grateful, magpapasalamat sila sa'yo. Sa pangalawang pagkakataon na nagbigay ka, anticipation. Inaasam na nila. Nandun na yung pag-aasam. Kasi dalawang beses mo na silang tinulungan eh. Sa pangatlong beses mo silang tinulungan, hindi na asam. Asa na. Inaasahan na nilang may dadating. Kasi expected na eh. Ginawa mo na, thankful sila, inasam nila, pinaunlakan mo pa rin. So ngayon, expectation na. Yung expectation, inaasahan na nila. O ano nangyari ngayon yung susunod? Entitlement na.
Amen.
Ano ba yung entitlement? Feeling nila, deserve na nila yan. Hindi na yan basta-basta ano. Ang sinasabi sa entitlement, parang karapatan na nila. Di ba? Parang kailangan na nilang uh, tanggapin sa'yo na parang hindi na nila kailangan asahan. Deserve na nila yon.
Magbibigay.
At pag yon, konting pagkakataon pa, gumraduate pa, dependency na.
Dependency na.
So ano ibig sabihin ng nandun na tayo sa level ng toxic dependency? Obligasyon mo na. Napakasama ko naman kung hindi ko aalagaan ang nanay ko. Napakasama ko naman kung hindi ko masyadong gagampanan yung role ko as a parent. Ngayon, ha, sa ating mga O F W friends, mga ka-R F F dyan, minsan ang problema yung hindi lang yun eh. Pati yung mga kapatid at pamangkin nyo, sagot nyo din. So that is even worse, no? Medyo lumapad pa yung sense of responsibility natin. Abe, ang kawawa kayo. Kayo ang kawawa.